Yan lang ang ulam natin.
Oo, eh, ano pang ulam natin?
Dilis na naman. Ayun na, ayoko na, busog na ako.
O, be. Gusto mo pa, baby?
May ulam pala dyan eh.
Para sa amin lang to. Hindi to para sa'yo. Para yan kay Denden, oh.
Uy.
Amen. Kain na tayo. Wala pa ang papa mo. Naku po. Ewan kung saan napunta yung papa mong yan. Aga-aga nagising, aga-aga umalis dito sa bahay. Ngayon wala pa. Bahala siya sa buhay niya. Kumain na tayo. Anong antayin pa natin siya? Tanghali na. Ano nangyari sa school mo, be?
Okay lang, nagdikit lang kami.
Wow! Ano favorite mo yung ulam mo? Sarap yan, sabaw, nilaga. Favorite. Sarap! Kain na tayo. Ito, gusto mo? Ayaw mo? Okay ka na dyan? Oh, sige. Kuhain mo na. Yes. Tapos, B, di ba, ito yung ulam natin. Mamaya, pagdating ni Papa mo, huwag ka maingay ha. Itatago ko tong ulam natin ha. Ito yung papakain natin kay Papa mo. Mm. Ha? Huwag ka maingay kay Papa mo ha. Padadalain lang natin. Palayas-layas, hindi nag-iintindi ng ulam natin eh. Ano, ha? Ah, sige. Kain na ikaw. Sarap. Kain ka na, be. Ayan na yung Papa mo, be. Dali. Palit ka muna. Palit, palit, palit. Dali, dali. Yan. Tago natin tong ulam. Yan ang iina mo dyan. Yan. Oh. Yan muna kainin natin ang ulam. Para makita ni Papa mo, ha? Kain na ikaw.
Init. Nakain na pala kayo dalawa.
Oh, mabuti naman dumating ka pa.
Oh, hindi mo ko papakainin.
Tanghali na naman. Oh, di kumain ka. Kakain lang pala eh.
Anong ulam?
Ayan, nakikita mo baga? Anong ulam yan?
Yan lang ang ulam natin.
Oh, eh, ano pang ulam natin?
Dilis na naman.
Oh, eh, bakit? Ulam pa rin yan.
Alam mo, bawal sa akin to, dilis.
Magrereklamo ka, bakit may binigay ka ba?
Ito naman.
Saan ka ba galing? Oh.
Yan, sa labas.
Oh, tingnan mo. Tumambay ka lang. Oh, kumain ka na dyan. Huwag ka na magreklamo.
Ito talaga papaulam mo sa akin. Mataas ito sa iyo, Ore. Sasakit na naman ang pako dito. Bawal sa akin yan, di ba?
Sasakit ang paa mo, kakatambay sa labas. Hindi dyan sa kinakain mo.
Wala ko talaga biniling ibang ulam, yan lang.
May binigay ka ba? Kumain ka na.
Ay, kung di ako nagugutom ay di ko kakainin yan.
Oh, kung ayaw mo kumain, umalis ka.
Wala stick na yan. Kain na, bebe. Kain na ikaw. Kakaunti pati. Ito, 10 piso lang.
Oo. Wala ka namang binibigay eh. Anong bibilhin ko?
Is na yan. Thank you, Lord. May ulam pa rin.
Masarap naman siya, kaya lang maalat to eh. Alam mo naman bawal na bawal sa akin to, di ba? Maalat, tuyo, sardinas, bawal sa gout.
Kainin mo na lang. O, tingnan mo, oh, halos mauubos mo na nga agad.
Wala akong almusal, di ba?
Tambay ka kaagad, wala ka naman dala pag-uwi. Buti kung may dala kang ulam pag-uwi.
Yan kasi Papa, palayas-layas ka. Tuloy, pinagalit ka ni Mama.
Lagi naman galit sa akin, mama mo, bibi.
Nagagalit tuloy ako, ano.
Ayoko na.
Eh, sayang yung kanin mo, akin na.
Ayun na, ayoko na. Busog na ako, maalat talaga siya.
Baka, be, gusto mo pa ng kanin?
Ang alat eh.
Abe, gusto mo pang kanin?
Ah, grabe yung ulam mo, Catherine. Ang alat! Huh! Ikaw, tubig ka. Grabe yung ulam ni mama mo, napakaalat.
O, be. Gusto mo pa, baby? Ito, oh.
Ano yan?
Ito yung kainin mo.
Ano yan? May ulam pala dyan eh.
Para sa amin lang to. Hindi to para sa'yo. Para yan kay Denden, oh.
Uy. Oh, ayos ka. Pinatapos mo lang ako kumain. Saka mo nilabas yung ulam na masarap ah.
Ganun talaga. Nang madala-dala ka.
Ano yan? Pata pa ng baboy oh. Huh, naman eh.
Sarap na. Sarap, be. Sabi, be, pa paano? Anong lasa, baby? Anong lasa, baby? Oh, sarap! Oh, ano ka ngayon? Ganyan ang ginagawa kapag ang ama walang intindi sa bahay. Yan ang pinapaulam, tuyo.
<laughs> Kung kailan busog na, saka naman nilabas yung masarap na ulam. Uy, naman ka.
Sarap.
Uy, naman ka talaga eh.
Sarap ano, be? Okay, layas pa. Hindi ka na nga nagbibigay, naghahanap ka pa ng masarap na ulam sa akin. Aba, ay, ang kapal naman nun.